Matik. <laughs> Nara si kan guys oh. Sa lava.
Ay, hello guys. Um, uh, pa karon guys sa inyo guys, morning.
Ay sir, hindi na sir, mag-inis ko.
Sa ako ugto. Excuse me guys, kay baka matamaan ko hulugan ka guys.
<laughs> Guys.
Ay sa ay sa ay sa kapila, kapila ba kay?
Oh. Oh, sige lagi.
Kay naghubo ko.
Design nito guys, bagong design ito, mga lungon-lungon sa ito kanay. Kabaong.
Mga kabaong. May ano eh. Guys, sinong magpagawa ng bahay sa inyo?
<laughs>
Pakipi pakipiim lang. Nandito kami sa Puntipino. Ano? Saan nga ano, saan nga kwantat?
Sub Subdivision
Subdivision? Ano up down? Ano?
S M Uptown Pueblo.
Sa S M up, Uptown. Pueblo. Nandito kami mga guys. Sinong gusto magpagawa ng mga design?
Dito pa si Marlon. Umiibig sa inyo.
Dito kami mga guys. May kawatan, may holdupper.
Namin si Ma'am Silay.
Yo.
Guys, hindi na mga single mom dyan guys, oh. Ma, parinig naman, ah, pa, parinig naman. Paki, ano naman, paki.
Paki-like.
Tama.
Okay, like and, and share. Ha?
Dito na siya, ba, oy, dapat single mom, oh, birada.
Huling ko eh. <laughs> Nita kang Marlon guys.
Hello guys, I'm here.
Because your hair. Naray ang mukha guys oh.
Maganda ba? <laughs> Tingnan mo ang ginagawa ko. Guys, ang liit naman ng molding na to. Ang hirap kukulitin.
Parang naka nakakabibighani.
Paki-like and share. Ha?
Palo asir.
Paki-follow din. Ganun ba? Ganito lang guys, oh. Kahit mahirap.
Basta may pira.
Kahit mahirap.
Walang problema.
Yes. Sabi nila, walang mahirap sa magaling. Magaling ba? Ubos na ang halo ko.
Ayun.
Na ikon ko na wala mo gud siya ban ba yung design ba?
Wala ni.
Wala.
Unique ni siya nga design.
Unique design mo gud.
Wala ito sa ibang subdivision dito sa Cagayan de Oro.
Ang disenyo nito si kuan? Zero.
Dili.
Huh?
Siya ang kon contract contractor ang uh, kuan niya Pilipino may naga oh gawa ng design.
Puntipino. Design. Okay.
Pag paggawa kayo ng bahay, guys, nandito si Purman Sabio Wilson.
At Jerome.
Nandito pa si Jerome.
Kanilang leadman.
Ako mga guys. Ayun. Nadali rin. Oh. Ayun. Tingnan yung ginagawa ko. Mahirap. Ganito lang guys, oh. Sana bigyan yung mahumano.
Mm. Matong makuan ba ma?
Mapinturahan.
Mm.
Pakipalo, ah, pakipalo, ah.
Pakipalo.
Grabe ka kuti ba? Nugon kito sa nga ibis ang imo ang gina.
Oh, sada na pagkita gyapon ba? Sugod gitu ba? Ang kanyo? Mapagipagtira ni
Sabo na tong imo tong gikon nana ka tong pagbuhat ako do.
Wala rin, wala katong kanan lagi yung ako ano? Ito na siya.
Hmm.
Ang design mo.
Gwapo kini. YouTube ra na nakuha, na nakuha.
Ha?
YouTube dun sa pagbuhat.
Mm. Uy, parang may ibon sa itaas ah.
Kuno pag maibon nga.
<laughs>
Iniiputan ka na no.
Sorry guys.
Sinong umipot sa'yo? Si Jerome.
May ano ko dito guys, may
Bakit iniiputan mo siya, Jerome?
Meron ako, naghanap na ako ng pira dito.
Hirap, hmm. Hirap, hirap hanapin pira.
Sobrang ang daming mga bato-bato guys.
Bato.
Nako.
Hmm.
Kala ko, ano ba itong klase itong mga
Ginandahan, di ginahinay ra siya pagkuan para di mo kuan ba? Mahugno, tagak.
Dandahanin natin mga guys para
Di malaglag.
para hindi malaglag yung halo ko. Ayun.
<laughs> Ayun.
Oh. Muntikan nang na.
Naubos.
Okay.
Ang mukha niya guys.
Eh, kahit hindi tayo gwapo.
Pero medyo bastos, okay lang.
Sabi nila guys, pag maganda daw ang ginagawa mo, maganda din yung mukha mo.
<laughs>
Hello guys, follow and share.
Pag hindi yung maganda ang ginagawa mo, pangit yung mukha mo. Yun ang kasabihan nila.
Gwapo yung mukha, pangit yung ugali, ang pangit-pangit mo!
Pangit. Ayun.
Bye ba? Oo.
Ayun.
Hapit na gid, hapit na gid siya.
Okay.
Hapit na gid mahuman.
That's it. Charan. Wow. Muntika na.
Hulog.
Okay. Chak, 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 chak. Finish.
Finish na?
Eh, magpili.
Hmm.
So guys, Marlon yan, Marlon na nagagawa dyan.